Ang director po ng NCR ng mga mangingisda. Ipapaliwanag ko lang sa mga bisita po natin nandito ngayon sa mga iba-ibang departamento. Maraming pong salamat at nandito po tayo ngayon at nag-ipon-ipon. Nakikita ko po sa sitwasyon po natin, nag-aaway-away na po tayo. Pero kung tutusin, ipagpalagay na po natin isang pamilya lang po tayo. Tapos yung ama natin naghihingalo. Sabi ngayon, malapit na po. Naghihingalo na po yung ama natin. Sabi ngayon, tatlo, hatiin na lang po natin tayo sa tatlong magkakapatid.
Hindi totoo yan.
Sasabihin ng ama, o ikaw panganay, eto sa'yo, yung ano sa'yo, nyog. Eto yung nyog. Sa'yo lahat ng nyog, lahat na makukuha mo, nyog.
Will you please repeat it?
Sa'yo yan, pamana ko sa'yo yan. Ito naman sa pangalawa, ipapamana ko sa'yo yung ano, yung buko.
Masarap yan.
Okay ba sa inyo, buko? Ito naman yung bunso, dahil maliit ka pa, basta may sabaw, sa'yo na yan, mula maliit hanggang may sabaw, sa'yo na.
Oh, eh, sino pa ba naman ang maglolokohan kundi tayo-tayo rin?
Sa ganun po tayo na napapansin niyo po ba? Ngayon namatay na po siya. Eh siyempre, pag tumubo yung puno ng nyog, namunga po yan, ang makikinabang po dyan, yung bunso. Tama po? Hindi na po makakakuha si pangalawa, lalong-lalo na si pangatlo, dahil may lumusot mang isda na ganun kalaki, uhulihin niya na, lalong hindi na po makakarating sa kanya. Bibiyakin ko po yan sa mga mangingisda. Sa large scale, tsaka sa middle scale, sa small scale, tsaka dun sa pinakamaliit sa municipal. Nakakatuwa po yung batas. Napansin niyo po, nag-iiyakan po tayo ngayon kasi yung Manila Bay natabunan na po, nawala na po yung ating pangisdaan, lumiit, na polluted na po. Kasi po, yung 88850 na po na yan, kung hindi po ako nagkakamali, may ilang dekada na yan, tama ba sir? Na pag-uusapan? Opo, masyado pong mabagal. Nababagalan po. Kaya nangyari yan eh, nag-away-away tayo. Panawagan ko po sa Pangulo, sana mabilis, mabilis po yung pagritaso. Pirmahan po agad, i-ano agad, i-apply agad natin. Para yung, tapos unahin yung maliliit ng mga mangingisda. Kasi yung po yung pinakamaliit, yung po dapat na tulungan natin.
Ano sa palagay niyo?
Kasi ang mangingisda, hindi man naman po ibig sabihin ng mga mangingisda yan, lahat po pantay-pantay. May mangingisda po na talagang meron na, may pera na, may puhunan na. Etong mga isda na to, eksakto lang, kumikita siya, nabibili niya yung gusto niya. Pero may pinakamahihirap na mga mangingisda.
At kami po yun. Siguro yung tulong na magmumula sa gobyerno, pwede ba? Request ko lang po, unahin niyo muna po yung maliliit. Para hindi na po namin hulihin yung maliliit na isda na nirereklamo nyo para lumaki. Siguro ayusin nyo muna yung pangisdaan namin. Tapos bigyan nyo kami ng mga bangka, mga pamalakaya, para hindi na kami nagpapaputok. Illegal fishing po yung sinasabi ko, ano. Para pantay-pantay na kami. Isipin nyo, hindi naman araw-araw bibigyan nyo kami. Pag nakabangon na po kami, kagaya na po nila kami. Kagaya nyo na po kami. Hindi na po kami magpapaputok, hindi na po kami gagamit ng illegal fishing. Kasi nga, nabibili na namin yung gusto namin. Nagagawa lang namin yun eh kasi walang-wala kami. Wala kaming pera. Tapos huhulihin nyo kami. Yun ang masakit sa amin.
Tama! Tama!
Alam niyo po kasi, bakit sinabing dapat unahin natin yung mga mangingisda, lalo-lalo yung maliliit?
Stop! Look and listen!
Ay ano ko lang, idepende ko lang. Kung magsasaka, bago umani po yung magsasaka, magtatanim, magbibinhi, magbibigay ng mga pataba sa lupa, tapos babagyuhin, mawawala, nalulugi. Punta naman po tayo sa mga piggery. Bago maging baboy yan, bago maging manok yan sa mga poultry, di ba? Papakainin mula sisiw, 45 days, tapos mamamatay, pwedeng mayroong peste, mauubos. Tingnan niyo yung mga isda, tingnan niyo. Bigyan mo bangka yan, paglabas niyan ngayon, mamaya pag uwi niyan, may dala na siya, papakainin na yung buong lugar niya. Ganun po kasimple ang mga mangingisda. Sa hirap po ng buhay ngayon, tumataas po yung bigas, inflation po natin masyadong bulusok, pataas. Yung mga isda, mabilis po mag-provide ng pagkain niya para sa atin. Sana po mas unahin po natin yung mga mangingisda na suportahan para mapakain po natin yung buong Pilipinas. Yun lang po at magandang araw po sa inyo lahat.